Hi guys! Welcome sa channel ko. It's me, Julie Ann, and for today's video, magluluto tayo ng adobong manok. Let's go! Wow!
Ito ang mga kasangkapan, hindi pwedeng mawalang sariwang manok, oyster sauce, mantika, Magic Sarap, sibuyas at bawang. Kung hindi ka pa nakaka-follow, i-follow mo na ako. Mag-subscribe ka na rin sa YouTube channel ko. At pag mainit na nga ang kawali, isunod nang ilagay ang mantika. Siguraduhin mainit ng mantika bago isunod ang bawang at sibuyas. Sangkutsahin maigi ang bawang at sibuyas hanggang sa lumabas ang aroma nito. Ihanda ang sunod na ilalagay. Ito ay ang sariwang manok. Haluin itong maigi at pag ganito pa ang kanyang itsura, ibig sabihin ito'y medyo hilaw pa, kaya haluin lang. Pagkatapos mong haluin at pag ito ay naluto na, kunin mo ang oyster sauce. Ibuhos lahat ito dito dahil ito ay magsisilbing toyo. Sunod mong ilagay ang paminta, one tablespoon laang. Lagyan mo na rin ng konting Magic Sarap, asin at asukal. Pagkatapos lagyan mo na ng tubig. Hayaan mo na lang itong kumulo ng kumulo hanggang sa ito ay maluto. Dahil wala ka namang ibang gagawin, antayin mo na lang yung oras, pwede ka nang mag-TikTok. At pagluto na, ganito na ang kalalabasan niya. Maraming salamat sa panunood nyo sa Spooky Halloween cooking version ko. Thank you everyone. Paalam.